Sinubukan ko ulit maglakbay mag-isa sa bukid kung saan ginawa natin ang lahat para makapag-survive gamit ang mga libreng ulam na makukuha natin sa kalikasan. Sa nakaraang video nga natin, marami ang natuwa at na-inspire na gawin rin ang mga ginagawa ko. Umakot nga pala iyon ng two million views at hanggang ngayon patuloy pa rin ang pagtaas nito. Hindi rin po basta-basta ang mga ginagawa natin dito sa bukid dahil sumubok tayo ng kakaibang paraan kung paano magkayod ng niyog gamit ang nag-iisang itak. Kung noong nakaraang adventure natin nagluto tayo ng ginataang talbos ng gabi, ngayon naman ay ginataang ungka na may talbos ng gabi at pako. At syempre dito pa rin tayo sa ilog nagluto at kumain para ma-enjoy ang linaw ng tubig at simoy ng hangin. Ako si Tuki. Tara, samahan niyo ako sa buhay probinsya ko. Matagal ko na talagang hinintay na bumuti na ang panahon para gawin ang ganitong adventure. Amihan po kasi ngayong buwan mga kapobre kaya bihira na lang talaga magkaroon ng magandang araw na walang ulan. Sa pagtawid nga natin ng ilog medyo nahirapan tayo dahil sobrang maputik talaga at tumubog talaga yung mga paa natin. Kaya napagpasyahan kong daanan na lang ang mini falls or busay namin dito sa Tabok. Dito naglinis ako ng mga paa ko para matanggal ang putik. Makikita nyo naman na mahina lang ang agos ng falls na ito dahil wala na po kasing malakas na ulan. Pero unong last na punta ko dito, sobrang ganda po talaga dahil malakas po yung agos niya. Ang mga ganitong adventure po talaga ay ginagawa ko na talaga ito nung ako ay bata pa. At sobrang saya ko talaga ngayon dahil nagawa ko ulit ito sa edad ko ngayon. Nasa elementarya lang po ako dati noong palagi po ako nagpupunta ng bukid kasama ang mga kababata ko. Kaya lang ang kaibahan dati ay puro mga prutas ang kinukuha namin at aabot po talaga kami sa punto na gugutumin dahil walang mga dalang baon.
So ngayon mga kapobre, manguha muna tayo ng mga pako. Yun po ang gagamitin nating sahog para sa ginataang ungka natin. So let's go mga kapobre.
Yun po talagang hindi ko malilimutan at ang pinakamasaklap pa, pinapalo kami ng mga magulang namin dahil nga akala nila kinidnap na kami. Hindi po kasi uso sa amin ang magpaalam sa mga magulang dahil hindi naman kami nila papayagan, kaya mas mabuti talagang doon na kami magpaalam kapag nakauwi na.
So ngayon mga kapobre, ito na nga po lahat ng mga nakuha nating pako. So mga kapobre, umuulan na. Kinakailangan muna natin sumilong. Ang malas natin mga <laughs> kapobre, umulan, no? Yan yung mga kapobre, umuulan. So wala tayong magawa mga kapobre. Dito muna tayo.
Kaya sa mga kabataan dyan, wag nyo pong gayahan yung mga style namin dati dahil hindi po talaga maganda. Mas mabuting magpaalam po tayo sa mga magulang natin para alam nila kung saan tayo pumupunta. Para mas madali lang tayo nila mahanap at hindi magkakaproblema. Aaminin ko po sa inyo, dati po talaga nung ako'y bata pa ay sobrang kulit at pasaway ko talaga. Kaya palagi akong napapalo ng mama ko at papa. Pero kahit ganyan ako, pagdating naman po sa paaralan, lagi naman po akong honor kahit sobrang pasaway kong bata.
So ngayon mga kapobre, maghanap muna tayo ng niyog.
Pero nung nag-high school ako, bigla na lang po nagbago yung ugali ko dahil halos hindi na po ako lumalabas ng bahay. Siguro nang dahil po ito sa pagiging adventurous ko noong bata pa ako. Siguro nagsawa na akong gawin yung mga ginagawa ko dati sa bukid. Kaya laki po talagang tuwa ko na bumalik ulit ako sa pagiging adventurous ko at, at ngayon ko lang po na-realize na maganda talaga itong gawin kapag nasa twenties ka na.
So this is puwa mga kapobre. Masarap. So yun mga kapobre, punta na tayo sa ilog. Yung favorite spot po natin mga kapobre. So doon tayo magluluto.
Gusto ko rin po i-share sa inyo na naging working student rin po ako. Ginawa ko lang po iyon ng dahil sa hirap ng buhay. College na po kasi yung ate ko at sobrang hirap po talaga that time dahil tatlo rin po kaming high school. Medyo naapektuhan nga yung pag-aaral ko dahil kapag walang makuha si Papa sa pangingisda, wala rin po kaming makain. Kaya ng first year to second year high school, nagworking po talaga ako para mabawasan yung gastusin nila mama at papa sa bahay. Marami po ako natutunan sa pagiging working ko po. Natutunan ko pong gumising na maaga para mag-adigamo at maglinis ng mga kapaligiran. Doon rin po ako natutong magluto at tumaas din ang grades ko. Doon po talaga nagsimula ang lahat kung bakit yung mindset ko ay nag-iba. Tumatak po talaga sa isip ko na kailangan ko magtapos sa pag-aaral. Nakapagtapos nga ako sa pag-aaral at hindi rin po basta-basta yung pinagdadaanan ko. Napakabuti po talaga ng Panginoon dahil ginabayan niya kami sa mga journey namin. Nakapagtapos na kaming lahat at malaking blessings na yan para sa amin. Kaya sa mga mag-aaral dyan, wag po kayong mawalan ng pag-asa. Gawin nyo lang po ang lahat dahil alam kong gagraduate rin kayo balang araw. Pagtungkol naman po sa buhay empleyado ko, naikwento ko na rin po yun sa adventure vlog ko na kung saan ganito rin po yung ginagawa ko. Sana po ay ma-inspire po kayo sa mga kwento ko at ma-motivate na magpatuloy sa buhay hanggang sa makamit ang inyong mga pinapangarap sa buhay. So dito ay sinimulan natin ang pagluluto sa ilog, kaya tara, samahan nyo ako. So habang nagluluto, dito tinupi-tupi ko muna ang pako para pansahog natin. So dito ay kumulo na nga ang niluto natin at inilagay na natin dyan ang espisong gata na may mga rekado. Oo nga pala, habang nagluluto ako dito sa ilog, may isang binata ang nag-igib ng tubig dito sa malapit sa pinaglulutuan ko. Kaya gusto ko po siyang i-shoutout. Kaya shoutout sa Euro del Zista. So dito mga kapobre, finally naluto na ang niluto natin, kaya naman kinuha na natin para ma-prepare na lahat. Nagdala rin nga pala ako ng bagoong para masarap yung sausawan natin. Halos po kasi ng viewers natin dyan ay gusto may bagoong every time na kumakain tayo ng ganito ang ulam. So dito nagdasal na tayo mga kapobre para pasalamatan ng Panginoon sa lahat ng biyaya. So tara mga kapobre, kain na tayo.
At syempre, bago nga tayo umuwi, kinakailangan maligo po muna tayo sa ilog.
Woohoo! Woo! Grabe. Napaka-fresh. Fresh ng tubig. Yan o, napakaganda dito.
So dito mga kapobre, naghinihinay na tayo sa pagdala ng mga gamit natin dahil uuwi na tayo. Napakasulit talagang adventure na ito dahil nag-enjoy po talaga ako ng sobra. Wala man akong kasama pero alam kong isang magandang experience ito kung paano makapag-survive na mag-isa sa bukid. Kaya napaka-importante talaga na marunong tayo sa buhay para kahit saan man tayo ilagay ay kaya natin lahat kahit anong pagsubok. Kaya hanggang sa muli mga kapobre, paalam!